Hmm. Pagka, paano malalaman? Ah, sa bagay kinikilo yan. Kaya pagka ano, babayaran yung kalahati.
Pare, ah, ilang buwan, tatanungin ko kung ilang buwan mo ginagamit.
Ah, oo. Pero kasi kami, minsan hindi kami nagluluto eh. Ganun. Thank you, kuya. Nagnervyos talaga ako kaninang umaga. Kaya sabi ko, baka delikado, ingat ka. Itong mga asong to. Huwag mai... Oh, di ba kuya, sumingaw? Naku, ano kaya nangyari dyan? Buksan ko electric pan. Oh, ang lakas ng amoy ng gas. Ano nangyari? Baka sira na yan. Yan ang hirap sa inyo pag may tao. Hindi kayo manahimik eh. Saglit lang. Tigil sabi.
Ngayon lang nangyari, ma'am, no?
Ha?
Ngayon lang po.
Ano?
Ngayon lang kahapon.
Oo, ngayon lang. Nakapagluto pa ako kahapon. Eh, wala namang gumagalaw niyan. Tsaka ino-off ko sa gabi yan. Kaya ngayong umaga bago ako magluto ay binuksan ko. Kaso pagbukas ko parang shh, ganun talaga. Nakakagulat ka kuya, bigla mong binuksan. <laughs> Okay na. Anong nangyari? Oh, di ba sumisingaw? Amoy eh. Ayun kuya, sabon. Anong kailangan mo? Ha? Sabon as in yung panglaba? Tumigil ka! Bukas ba? Parang bumubula siya, oh. Parang lobong-lobo yung bula.
Ay, nako. Ano pa yung kaya? Nag-umpisa ka na naman ng kahol mong walang kapararakan. Ayan. Mm, tapos tatakbo ka sa akin pag wala kang napala sa kahol mo. Grabe ka talaga. So, ayan guys. May bago akong biniling potty training nila. Pero nilagyan ko muna ng basahan para masanay sila dyan. Pag matagal na hindi ko nalalagyan or lalagyan ko pa rin para hugas na lang ako ng hugas. Kunyari, puno na yung ilalim. Yan. Sana mag, sana mag-click. Diyan na nagwiwiwi si Choco eh. Tsaka si Haba. Maliit kasi. Eh, ang lalaki ng aso ko. Nakakapagod kasi maglaban ng basahan eh. Dami ko laging nilalabang basahan. Huwag kayong magulo. Asan si Siopaw? Ayun pala si Siopaw. Ikipaglaro. So, ayan guys. Share ko lang. Yung tungkol, wala ito sa tungkol sa aso, kundi tungkol sa gas. Kahapon, paggising ko, magkakape sana ako. Kaso lang, pagbukas ko ng gas ay sumirit. Biglang nangamoy. Yan, biglang nangamoy yung gas. Eh, wala pa naman akong ginagawa. Yun pala, wala namang diferensya doon sa aking regulator, kundi dito sa deroskas kasi siya eh. Parang nalustred yung ano, yung pinagsasal, yung itong on and off. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, nakalimutan ko na kasi kahapon hindi kami magkarinigan nitong mga aso. Dahil kinulong ko muna sila para hindi matakot yung nagdi-deliver ng gas at saka yung magche-check nito. Yan. Buti na lang, mabait. Naitago ko naman yung kanyang resibo. Eh, kailan ko lang ito binili? Ito oh, ang kanyang date oh. August seven. Yan. So, mag-iisang buwan pa lang siya. Ayan, magkano ang gas? Isang libo. Mag-iisang buwan pa lang siya. Nung September seven. Eh, kami naman ay hindi naman maramihan magluto. Ang luto ko sa umaga lang, kaya marami pang laman yung aking tangke. Since na double check nga nung tao nila na may leak, pinalitan nila yung tangke ko. I, I mean, pati yung laman. Pero kung ano daw, eh, mabait daw kasi yung, ano ba yung pagkakasabi nung nag-check? Mabait daw kasi yung operational manager nila ngayon. Kaya pinalitan na lang ng buo.
Pero kung hindi daw, dapat babayaran daw yung kung magkano yung nakonsumo nito. Kunyari, kalahati na yung nauubos, babayaran mo yung kalahati. Papalitan nga nila, pero babayaran mo yung kalahati. Para sa akin, okay lang na magbayad ng kalahati or anuman, basta mapalitan yung tangke ng gas. Eh kung tutuusin, di ba? Item nila yan eh. Kumbaga nag-loose thread na yung kanilang tangke. Pero syempre, baka inisip nila, tayo yung ano, kasi nga syempre pinipihit-pihit yan. Ewan, di ko maipaliwanag. Pero yun lang, awareness lang guys. Kapag may naaamoy tayong may leak ang tangke natin, ipacheck na natin kaagad. Kasi delikado. Natakot talaga ako kahapon kaya hindi ako nakapagluto, hindi ako nakapagkape. Nagtiyaga ako dun sa tinapay na tira na ilang peraso kasi ayoko nang magluto hanggat hindi na double check ito. Wala namang diferensya yung regulator o yung hose. Lalong wala namang diferensya yung aking kalan. Talagang ang diferensya ay dito kasi chinek niya ng sabon eh. Talagang ang lakas ng bula na nag lumalabas dito o talagang akala mo plastic balon na lumulobo. Kaya ayun, tinawagan niya yung office nila para i-check, sabihin na papalitan na lang kasi nasira nga yung, nakalimutan ko nga yung tawag dyan sa umiikot na yan kasi deroskas yan eh. Yun lang guys, share ko lang. Kasi delikado yung tangke. Pag napapansin natin na may leak na, o kaya talagang hindi pa naman natin na-open ito, wala pa akong binubuksan dyan, may amoy na agad ng gas, ipacheck na natin kasi delikado talaga, nakakatakot. Eh, syempre, minsan naririnig natin o nababalitaan natin, di ba, sa mga sunog yan ang cause. Sumasabog na tangke kasi nga siguro may leak na ginagamit pa. Syempre, saan pupunta yung apoy? Di susundan niya yan kung saan yung nagmumula yung gas, magpa-fireback yan. Kaya delikado guys. Kaya share ko lang. Kasi uh, naranasan ko na eh. Talagang sobrang nakakanervyos kasi umamoy talaga yung gas dito sa kusina. Buti na lang, wala naman akong nakasinding kung ano-ano. Kaya pinatay ko kaagad. Nakamakalawang ulit ako na check eh kung ano ba talaga ang pinagmumula ng leak ng gas, yung amoy. Akala ko baka kako naglaro yung mga aso, napindot yan. Pero wala talaga guys. Dito talaga ang diferensya. Eh eto naman ay hindi naman ito nagagalaw. Diyan lang naman yan talaga. Kasi nga, natatakot akong galawin yan. Pag naisalpak na yan ng nagdi-deliver, diyan na yan, hindi ko na yan ginagalaw. Yan.
Talagang ganyan na siya. Kaya nagtaka ako kung bakit nagkaganon. Siguro talagang nagkataon lang na napunta sa akin yung pangit na deroskas. Dapat hindi na sila nagre-recycle ng ganyan o kaya dino-double check din nila. Kasi syempre, kung talagang pasira na siya or ano man ang nangyayari dyan, kinalawang o ano, syempre hihina na ang kanyang pag-iikot-ikot or ano man, basta nag-leak talaga siya. Ang hirap ipaliwanag. Kaya sana awareness sa iba. Huwag nating baliwalain kapag may leak ang ating tangke. Lagi nating i-double check. Kung konting singaw lang, may naamoy tayo, ipacheck na natin kaagad guys. Yun lang, share ko lang po sa inyo yung aking experience dito sa tangke. Pinalitan naman nila ng buo, wala akong binayaran. Pero kahit na magbayad pa ako, basta mapalitan lang talaga. Kasi delikado yan eh, nakakatakot. So ayun, yung mga aso ko kahapon ay kinulong ko muna kasi nga ang iingay, hindi kami magkarinigan ng mga nang naggumagawa. Kaya ayan sila ay nakakulong. Yan. Kaya guys, kapag halimbawa may bisita o ano man, hindi kami magkarinigan, kinukulong ko sila dun sa kulungan ni Accel, ayun oh. Kaso lang ganun din, since nasa kusina, dinig na dinig. Para silang duet. Dagdagan pa nitong si Choco na sobra kong makakahol, akala mo'y wala nang bukas. Di ba? Ang ingay nyo? Sus! Huwag ganun ha, pag may tao. So, yun lang guys. So, share ko lang sa inyo para naman sa kaalaman ng lahat. Para sa safety na rin natin. Thank you. Bye-bye. Ba't nasa labas ka na, Punggok? Hmm? Ba't nasa labas ka? Halika na dito. So, ayan. Okay na ang tangke ng gas natin. Payapa na ang kalooban ni Mama. Hindi na yan maglilik kasi pinalitan na nga. Hmm, diba? Siyempre, nakakatakot para sa safety ng mga alaga ni Mama, oh. You know? Mm. Pungging, halika na. Bukas yan. Tumigil ka. Anong nangyari? Ha? Anong nangyari? Oy, natakot ka rin. Kinulong ka ni Mama. Eh, ganun talaga makulit ka eh. Mm. Choco, makulit ka? Sinong kinakahol mo dyan? Mm. Makulit ka? Good morning ka muna. Napalitan na po yung tangke namin. Masaya na po kaming lahat. Natakot po kami. Amoy gas po. <laughs> Amoy gas po. Aw!
Oo, natakot ka. Parang di naman. Ingay-ingay mo nga kahapon eh. Di ba? Di ka naman natakot kahapon. Ay, natakot ka. Uy, kawawa. Natakot pala ang habambang. Kaya maingay ka sa kulungan. Kinulong ka ni mama eh. Natakot ka? Amoy gas? Takot ka? Oy, natakot ka? Bambang, ganda ng mata ni Bangbang oh. Banla. <laughs> Ikaw pong, ikaw Clover. Tingnan ng mata mo. Oh, ganda ng mata ni Clover. Ayan si Choco. Choco, anong gawa mo dyan? Hmm? Patayo-tayo ka pa dyan. Bukas yan, Berber. Ay, pungging, bukas yan. Mm. Halika na. Pasok dito. Ano ba yon? Ba't ang iingay nyo? Okay na yung tangki natin. Huwag nang matakot. Aray ko, napakan pa ako. O, di ba? Daming alaga ni mama. Tapos may lik... Ay! Psst! Psst! Haba! Psst! Ay! Nag-aaway. Laro ba yan o away na? Ay, bad naman.